Hello guys, good morning. Alas 4:30 na guys, madaling araw. Nagsasaing ako sa ano, sa kahoy kay naubusan laman yung ano ko, yung gasul ko. Buti na lang marami akong kahoy na ano, naimbak doon sa gilid ng bahay namin. Para pag naubusan akong gasul, naka-ready na ako lagi. Ayan guys, oh. Silab-silab yung kahoy ko kasi tuyo. Tuwing ano, nagapulot-pulot ako dyan sa daan ng mga kahoy. Then, kagabi kung saan na madaling araw, doon talaga ako nauubusan lagi ng ano, ng gasul. Ay, kahirapan naman pag ano, buti na lang talaga. Diskarte lang lagi pag ano, marami akong reserba na gatong kay alanganing oras kami lagi nauubusan laman ng ano, gasul.